Sa patuloy na paglaban sa climate change, patuloy na isinusulong ang pagtatanim ng mga puno. Maliban sa mahalaga ito sa pangangalaga sa kalikasan, marami pa itong benepisyo. Pero sa Baguio City, hindi lang pagtatanim ang kanilang isinusulong kundi binibida rin nila ang mga puno sa isang parada. Ito'y sa tree cart exhibit ng ikalimang selebrasyon ng Saleng Festival. Labing siyam na karosa kabilang ang tatlong non-competing carts ang pumarada sa kahabaan ng Session Road. Isa sa mga nagbabalik ang grupo nila Arlene kung saan first placer sila noong nakaraang taon. Ngayong taon, pambato naman nila ay ang Lemon Bonsai.
Sa bonsai talaga ako. So, pwede tayong gumawa ng big trees into, into a smaller one na nagfru-fruit pa rin siya. At mas ah, ano pa rin, the same din ang kwan nila. Pero syempre, mas maalaga lang kasi nasa maliit na pot siya.
Matapos ang masusing pagsusuri, isa ang kanilang pambato sa nakapasok sa top three. Matapos ang masinsinang pagkilatis ng mga hurado, tinanghal silang second place.
Ano, pagka sumali ka na minsan, win or lose ka, sportsmanship po. At saka yung happiness na gusto mong i-present pa rin yung mga product mo.
Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng S E P M O at layunin nilang ipakita sa publiko na maaari pa ring makapagtanim ng puno kahit sa maliit lamang na espasyo.
What we are trying to promote, right, where we are promoting right now uh, is not just uh, pine trees, no, and uh, indigenous trees, uh, kundi yung ating mga fruit-bearing trees, no. So we would like to encourage the planting also of uh, fruit-bearing trees, no, especially sa mga backyards, no, sa mga bahay natin. Uh, pwede tayong magtanim ng uh, mga lemons, pwedeng magtanim tayo ng um, other species na, na nabubuhay dito sa Baguio, no.
Kinagiliwan naman ito ng publiko. Lumahok din sa aktibidad ang mga pribadong organisasyon at mga tanggapan ng pamahalaan.
Yes, uh, lahat naman na activity ng L G U, kailangan sumuporta kami para hindi naman isipin ng mga tao na pamatay sunog lang ang mga bumbero. Lahat ng activity ng city, nakasupport kami.
Muli ring sumali ang Tuba Central National High School na kinilala bilang out-of-town winner noong nakaraang taon. Maliban sa pangangalaga sa kalikasan, layon din ng aktibidad na may puwang pa rin ang kalikasan sa pag-unlad ng lungsod.
Pero pag sa green cover, sa green cover natin, nasa thirty-six percent naman tayo sa green cover. Uh, once na mai-continue natin yung pag, uh, halimbawa itong Malcolm Square, you know, this is an open space, no, but it's a gray area, no. Kumbaga gray, it's, uh, hindi siya green space but, uh, a gray space siya, no. Once we We develop this and and, and mas mas maging kwan, mas lumitaw yung yung greenery, no, mas lumitaw yung greenery, pwede nating ma-achieve yung forty-three percent na sinasabi natin.
Tinanghal na third runner-up si Noel Buhong na may hawak ng cart number three kung saan nakapag-uwi ito ng thirty thousand pesos na cash prize. forty thousand pesos cash naman ang napanalunan ni Arlene. Tinanghal naman bilang first runner-up ang karosa ng Chongsan Supermarket and Department Store na nagpapakita ng mayamang saribuhay sa kagubatan at nakapag-uwi sila ng fifty thousand pesos. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Amplifying Voices for Environmental Advocacy. Vanessa Bugtong, R N G News.